Kumpirmado na, andito na nga sa ating mga dealership sa Pinas ang isa sa pinaka-naabangang motor ngayong taon, ang Yamaha Sniper one fifty-five. Maraming salamat sa ating kaibigan na si Banana Rider Motovlog dahil binigyan niya tayo ng ilang clips from Yamaha Nagtahan kung saan available na ang unit na ito. Sabay-sabay nating silipin ang itsura ng bagong Sniper one fifty-five twenty twenty-one. This is Ned Adriano and let's jump right to it. Ang bagong Yamaha Sniper one fifty-five ay kapansin-pansin na may new looks. Ang mga matutulis na detalye ay napalitan ng mga kurbada. Dalawang version ang lumabas dito sa atin sa Pinas, isang premium at isang standard. Ang premium version ay mayroon ng keyless system at charging port, habang disusi naman at walang charging port ang standard version. Magkano ang presyo? one hundred twenty thousand nine hundred para sa premium version at one hundred fourteen thousand nine hundred pesos naman para sa standard. Meron itong makina na four-stroke, single overhead cam, single cylinder, liquid cooled, fuel injected, one hundred fifty-five c c at ngayon ay mayroon na ding V V A. V V A stands for Variable Valve Actuation. This means that the cam profiles changes when the engine is at higher R P Ms. Tapos ay may maximum horsepower na seventeen point H P at nine thousand five hundred R P M at maximum torque na fourteen point four newton meter at eight thousand R P M. At ang good news, six speed na siya ngayon. Sa Vietnam ay nabansagan din itong Mini R one dahil sa mga solidong added specs and features nito gaya ng assist and slippery clutch. Basically, nangangahulugan ito na mas smooth ang shifting ng gears, na iwas aksidente, stress sa makina at pag-lock ng rear tire. Mas marami na din itong fuel hose. Dati ay may anim lamang itong fuel hose, ngayon ay sampu na. Idagdag mo pa dyan ang four ignition mapping at D L C o Diamond-like Carbon Coating na lahat ay matatagpuan din sa Yamaha R one. Ilan pa sa mga nabago ay ang fuel tank capacity, noon ay four point two liters lamang, ngayon ay five point four liters na. Napakaganda nito dahil mas less na ang pagbisita natin sa mga gasoline station upang magpagas dahil mas malayo na ang kayang takbuhin bago ka ma-empty tank. Kung itatanong mo naman ang fuel consumption ay naglalaro ito sa around forty-seven kilometers per liter. Matipid na siya sa kanyang kategorya. Nadagdagan na din ang play ng suspension, dati ay ninety millimeters lamang, ngayon ay one hundred millimeters na. Hoping na ito na ang solusyon sa madalas na reklamo ng mga unang owner na pagtukod ng front shock. Nadagdagan na din ang timbang, ngayon ay one hundred twenty-one kilograms na ito. Bago na din at in-enhance ang frame nito na naway maging solusyon din sa dating karanasan ng ibang nababasagan ng frame malapit sa piston. Ika nga ni Yamaha, it is now designed for high speed and cornering. Mas maikli na din ang tambucho nito. Medyo tumaas naman ang seat height from one hundred eighty millimeters, ngayon ay one hundred ninety-five millimeters na, abot kahit five three in height. Pagdating sa ground clearance, iwas sayad na sa mga higanting humps dahil noon ay one hundred thirty-five millimeters lang, ngayon ay one hundred fifty millimeters na. Ang tire size naman ay mayroong ninety by eighty by seventeen sa unahan at one twenty seventy seventeen sa likuran. Kapansin-pansin ding nagbago ang kanyang taillight, headlight at maging high beam na ilaw ay nabago na din ang posisyon.
O, nabitin ka ba? Huwag kang mag-alala dahil pasilip pa lang yan. Akin lang pinagsama-sama ang mga tingin ko'y dapat ninyong malaman sa unit na ito. Ikaw, anong masasabi mo sa Yamaha Sniper one fifty-five twenty twenty-one? Sulit ba siya? Nagustuhan mo ba ang mga upgrades at bagong design? Huwag kang mag-alala dahil once available na ito sa malapit sa amin ay gagawan ko pa ito ng detalyadong walkthrough. Kung nais mo itong matunghayan ay siguraduhin nakasubscribe sa aking channel dahil pagsapit ko ng one hundred K subs ay mamimigay ako ng tatlong para clothing riding jersey at isang D C monorack sa inyo netizens. Manatiling updated sa mga bagay patungkol sa pagmamotor at ilike ang aking Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye now.
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go. I came to play with the pros and act like a rookie so they overlook me. Then I double up again, none of their nose, none of them cold. They just got lucky but never adapted, so I'm ten to one if it's coming to blows. My enemies cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George.